Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman ito sa mga araw na mas mataas ang pagnanasa ng isang babae. Ano nga ba ang mga sanhi nito? So, bago natin simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So guys, alam nyo ba na may mga araw sa inyong relasyon kung saan napansin mong tila mas masigla o mas malapit ang iyong partner sa iyo? Marahil ay napansin mo rin na ang mga panahon sa loob ng isang buwan kung kailan mas mataas ang pagnanasa sa intimacy ng isang babae. Ngunit bakit nga ba ito nangyayari? Sa video na ito, ating tatalakayin ang mga dahilan kung bakit nagbabago ang antas ng intimacy desire ng mga kababaihan at kung paano ito nauugnay sa kanilang kalusugan at emosyon. So guys, marami akong naririnig, meron akong mga subscribers na nagtatanong na meron daw araw na nangangalabit ang kanilang misis. No? Pero sa bagay, normal lang naman siguro sa mag-asawa, pero parang napapansin ng ibang kalalakihan na parang may mga particular na mga araw o mga petsa. So yan po ang ating tatalakayin dito sa videong ito. So, yung una, ang papel ng hormones ang pag-usapan natin. Ang katawan ng babae ay dumadaan sa iba't ibang pagbabago kada buwan dahil sa menstrual cycle niya, no? Sa menstrual o regla, yung cycle ng regla. Sa gitna ng cycle na ito, karaniwan sa ovulation, ang hormone na estrogen ay nasa pinakamataas na antas. Kasabay nito ang testosterone na nauugnay din sa pagtaas ng intimacy desire at tumataas din sa katawan. Ang mga hormones na ito ay nagdudulot ng mas mataas na enerhiya at mas may positibong pakiramdam at mas malalim na koneksyon sa kanilang partner. So ayon sa aking mga nasaliksik na meron talagang papel ang hormone sa babae, ang katawan ng babae na dumadaan sa iba't ibang pagbabago kada buwan dahil sa kanyang menstrual cycle na tinatawag, no? So yan po ang una.
At paano naman malalaman kung ang mga senyales ng isang babae na totoo talaga na meron talagang tinatawag na pagbabago? So narito po ang mga palatandaan ng ovulation. Una, pagtaas ng cervical mucus na nagiging malinaw, madulas at parang puti ng itlog. So ang ibig sabihin, meron pong lumalabas sa puwerta ng babae na tinatawag na cervical mucus na ito po ay malinaw, madulas at parang puti na itlog. Ito po ay akin ring nakaranasan. So ibig sabihin, totoo talaga ito dahil naranasan ko itong lumalabas na ito eh. Na siguro ito yung araw na fertile. Pero paalala lang po guys, ang tinatalakay lang po natin dito ay about lang ha, hindi po pangkalahatan dahil hindi po tayo isang doktor. Ito po ay general information lamang at atin lang po itong binabanggit. No? So kung meron kayong mga karamdaman, kung gusto nyo ng malawakang paliwanag, pumunta po tayo sa isang doktor. So, yan po ang aking ano, hindi po ito kapalit ng profesional na payong medikal. So, yan po ang unang palatandaan, may lumalabas o pagtaas ng cervical mucus na tinatawag. At ang number 2 naman, pagtaas ng basal body temperature naman ito. Bahagyang tumataas ang temperatura ng katawan pagkatapos ng ovulation. At ang pangatlo naman, pagtaas ng libido. So ito na po yon. Mataas ang libido, no? O libog na tinatawag na pagnanasa. Maaring mapansin ang mas mataas na interes sa intimacy. At ang sumunod naman ay yung mild na pananakit sa tagiliran ayon sa aking nasaliksik. Yung sa may tiyan, tinatawag itong Mittelschmerz naman ito. Ang hirap banggitin, no? Dahil parang ano yata ito eh. German, ano to? German word yata to. O ovulation, yan po, no? So, yan po yung una at mga palatandaan ng ovulation ng isang babae. At ang halimbawa naman, ayon sa mga eksperto, ang panahon ng ovulation ay isang natural na proseso kung saan ang katawan ng babae ay naghahanda para sa posibilidad na pagbubuntis. Sa panahong ito, mas malaki ang tsansa na ang babae ay magpakita ng mas mataas na interes sa physical na intimacy. Ito ay bahagi ng natural na mekanismo ng katawan upang tiyakin ang pagpapalaganap ng lahi.
Ngunit mahalagang tandaan na hindi ito nangangahulugan ng obligasyon sa anumang relasyon, kundi isang natural na bahagi ng biolohikal na cycle ng katawan. So yan po yung halimbawa guys, no? At ang pangalawa naman, emotional na kalagayan. Hindi lamang hormones ang dahilan. Ang emotional na estado ay ng isang babae ay may malaking papel din. Kapag ang babae ay masaya, relax at hindi stress, mas mataas ang posibilidad ng pagnanasa sa intimacy. So, ibig sabihin, hindi lang po sa lahat sa hormones, kundi sa kalagayan ng kanyang estado, sa kanyang emotion, no? Malaki din pala ang papel, kagaya ng halimbawa hindi siya stress, so masaya siya, relax siya, so mas mataas posibilidad na mataas ang pagnanasa. So ganyan naman, 'di ba guys, sa isang relasyon, kapag ang babae ay masaya, relax, mas maganda ang approach, no? Yan po 'yon. At ang pangatlo naman, epekto ng lifestyle din. Ang kalusugan ng babae ay may direktang koneksyon rin sa kanyang intimacy desire. So, yan po ang pangatlo, no, na ibig sabihin, ang kalusugan ng isang babae ay may direktang koneksyon din sa kanyang sa intimacy desire. So, ibig sabihin, ayon sa aking nasaliksik, hindi lang po dahil sa papel ng hormones na pagbabago sa mga kababaihan pagdating sa intimacy, kundi kagaya ng sinabi ko na epekto ng lifestyle o emotional na kalagayan. So, ang ibig sabihin ng, paano lang po, no? Ang ibig sabihin ng ovulation, para malaman po natin, alam ko naman na meron nang nakakaalam, para na lang sa hindi nakakaalam. So, ano nga ba ang ovulation? Ang ovulation ay ang proseso kung saan ang isang mature na itlog, ova, ay inilabas sa ovaryo ng babae. Ang itlog na ito ay maaaring mapertilisa kung ito ay makakasalubong o magsanib ng sperm cell sa loob ng reproductive system ng babae. So, ang ibig sabihin, ito ay ready na kapag merong tawag dito, mapertilisa ito kung makasalubong ng sperm cell o similya. So, yan po ang ibig sabihin ng ovulation. So, guys, sana nagustuhan nyo ang vlog na ito at magkaroon kayo ng idea dahil ang daming nagtatanong sa akin na mga subscriber na totoo bang naririnig nila na meron daw araw na mas malibog ang isang babae. So, ginawan ko na lang din ito ng vlog para na rin pangkalahatan at doon sa wala pang mga idea kung totoo ba ito o hindi. At ito po ay ang aking nasaliksik. Pero ngunit binabalik-balik ko guys na hindi po ito kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!